Hello mga katambayers! Welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng madaling thumbnail na katulad nito gamit ang capcut mga katambayers. Pero bago natin umpisahan mga katambayers, please like, share, and comment, and subscribe na rin mga katambayers para updated kayo lagi sa aking video ginagawa. Okay mga katambayers, umpisahan na natin. Kung wala pa kayong CapCut mga katambayers, pwede nyo ito i-download sa Play Store. And then ngayon mga katambayers, pupunta tayo ngayon sa new project. At pagkatapos natin makapunta ng new project mga katambayers, punta tayo sa photos. Pagpunta natin sa ating photos mga katambayers, hanapin lang natin yung ating background. Make sure mga katambayers na naka-ready na yung background nyo. Pwede rin naman kayo mga katambayers na mag-download sa Pixels o kaya sa Google mga katambayers, pwede rin naman. Ayan mga katambayers, meron na tayong background. And then hanapin lang natin mga katambayers ang ating overlay. Tapos, add overlay mga katambayers para sa susunod na pictures na ating i-upload. So ito mga katambayers, add lang natin yan. Ayan mga katambayers, naka-add na siya. So mga katambayers, nagtataka kayo kung paano matatanggal natin ang background. So ganito lang kadali mga katambayers. Hanapin lang natin mga katambayers ang remove BG. Tapos, pindutin lang natin yung auto removal. Tingnan niyo mga katambayers, nawala agad ang ating background. After nyan mga katambayers, ilagay nyo lang siya kung saan nyo gusto ilagay. Yan, sa akin dito. Then, susunod mga katambayers, add overlay ulit tayo. Hahanapin natin yung picture ng CapCut. So, bago kayo gumawa nito mga katambayers, download nyo muna rin ang picture ng CapCut. Yan. Then, add. Yan mga katambayers. Litan lang natin ang bahagya. Yan. Pagkatapos yan mga katambayers, hanapin naman natin ang ating text. Yan. Tapos add text mga katambayers. Then i-type natin mga katambayers, paano gumawa ng thumbnail sa Sa CapCut. Tapos dito mga katambayers, pag nagawa na natin, meron dito mga katambayers na font. Mamimili lang kayo, maraming font yan mga katambayers. So yung mga nakalagay yung mga katambayers na pro, yan yung mga may bayad mga katambayers. Pero since ang gagamitin naman natin mga katambayers is for thumbnail, pwede naman natin magamit yan mga katambayers. Wag lang sa mga videos mga katambayers kasi kailangan mabayaran nyo yung pro na yan mga katambayers. Nakadepende sa inyo mga katambayers kung ano yung gusto nyong ilagay na font. Yan. Tapos dito mga katambayers, mamimili kayo. May effects tayo mga katambayers. Yan yung effects na mga kulay mga katambayers. Mamimili kayo kung ano yung gusto nyong kulay. Ganyan. Ganyan, ganyan. Yan. Mas marami pa. Yan. Siguro ito ang akin mga katambayers. Tapos yan, adjust nyo lang mga katambayers kung kinakailangan. Yan. Tapos katulad yung mga katambayers, gusto nyo pang palitan yung picture ng CapCut, click nyo lang ito mga katambayers. O kaya click nyo yung overlay para lumabas to. Then yan. Yan, dito nyo lang mga ganyan. Tapos, ang gawin nyo mga katambayers, screenshot nyo lang siya kung okay na sa inyo. Yan. Tapos, pagkatapos ng screenshot mga katambayers, punta lang kayo sa inyong gallery. From gallery mga katambayers, ika-cut nyo lang yan mga katambayers. Click nyo yung cut. O kaya mga katambayers, itong 16:9. Yan. Kasya diba mga katambayers? This pa natin. Then, save mga katambayers. Ayan mga katambayers, meron na tayong thumbnail. So ganyan lang kadali mga katambayers, hindi mo na kailangan pang mag-download ng kahit na ano application para makagawa pa ng thumbnail. Kay CapCut lang pwede na mga katambayers.